Tayo dito sa National ID Registration. Uy, pwede pala dito, ano?
Pwede tayo?
Oo. Pero kain muna tayo, no? Kain muna tayo. OFW Lodge.
Ay, ito na
Sa akin, nasa likod ko.
Pipila tayo? Pipila pa tayo, tol?
Ewan ko kung mamaya.
O ano, dito na tayo.
Pwede na ba? Ah, pwede na, pwede na. Ah, mamaya na tayo magpila rito.
Ayun, diretso na pala. Tara. Matikman natin ng yan, tol. OFW Lodge. First time.
Sa'yo na lagyan ng rice.
Makatikim ng LCD. Dito sa OFW Lodge. Thank you. Eat all you can. Right? Abang-abang.
Tara.